Marami talaga ang humahanga kay Andi Eigenmann dahil sa kanyang tibay bilang babae, partner at ina. Sa gitna ng pagsubok at unos sa kanyang buhay ay nanatili siyang matatag at dahil sa cheating scandal na ito ay nagawa niya pang patawarin ang kanyang partner na si Philmar Alipayo. Kaya naman ang mga netizens ay talaga namang humahanga sa aktres. Ano nga ba talaga ang punot dulo ng kanilang misunderstanding ng kanyang partner kung saan ay nag-unfollow sila sa isa't isa? Ano ba ang totoong nangyari at ganoon na lamang ang hinanakit ni Andi na ginawa niya pang i-post ang kanilang issue ng kanyang partner sa social media? At anong kinalalaman ng matagal ng kaibigan ng kanyang partner na si Pernilla sa kanilang relasyon na umabot nga sa pagpapatikos dito sa foreigner na ito sa social media? Ating alamin. Alam naman natin na sikat na si Andi Eigenmann bago pa lang niya pinili ang buhay probinsya. At nanahimik ito sa Siargao kung saan ay nagbuo siya ng pamilya. Anak siya ng sikat na namayapang si Jaclyn Jose at ang kanyang ama naman ay galing sa mga artistang pamilya na si Mark Gil. Kaya naman nasa dugo na talaga ni Andi ang pag-aartista dahil galing siya sa pamilyang mga artista at ang kanyang mga kamag-anak at mga pinsan ay nag-aartista na rin. Ngunit naglaylo siya nung mabuntis siya sa kanyang panganay na anak. Ito ay walang iba kundi si Ellie na anak ni Jake Ejercito. Si Jake Ejercito ay anak ni dating presidenteng Joseph Estrada sa kanyang ka-live-in na sila Arnie Enriquez. Nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan si Andi at Jake, kaya naman sila ay naghiwalay. Pero in the end ay naging magkaibigan naman sila alang-alang sa kanilang anak na si Ellie. After ng kanilang paghihiwalay, ay patuloy pa rin ang pag-aartista ni Andi. Until pumunta siya sa Siargao kung saan ay nag-train siya bilang surfer dahil ito ang hilig niya talaga, ang pagsusurfing. At na-meet niya nga dito ang professional surfer na si Philmar Alipayo.
Nagka-develop pa ng feelings ni Andi at Philmar. Isa siguro dito ay dahil pareho silang mahilig sa dagat at ang pagsusurfing. At ang gusto nga ni Andi, ang pangarap niya ay magkaroon siya ng pamilya na tahimik lamang. At nagkaroon nga sila ng dalawang anak. Masaya naman ang pagsasama nila bilang mag-asawa at bilang pamilya. At nag-propose nga sa kanya si Philmar noong year 2020. Kaso na-postpone lang ang kanilang kasal dahil pandemya. Pero ito lamang ay nagkaroon ng problema si Andi kay Philmar dahil sa babaeng nangangalang si Pernilla Sojo na matagal ng kaibigan di umano ng kanyang asawa. Bago pa lamang niya ito nakilala ay matalik niya na itong kaibigan. Although makikita naman sa post ni Pernilla na ngayon ay deactivated na, na little brother ang tawag niya dito kay Philmar. Pero nagduda na itong si Andi dahil sino ba naman ang kaibigan lamang na magpapatato ng 224 kung saan ang ibig sabihin ay today, tomorrow, and forever. Pero ayon nga kay Andi ay naging ninang pa nga ito ng kanyang anak sa binyag. Kaya hindi niya nga akalain na gaganunin siya at traidorin nitong si Pernilla dahil naman ay pag nandun siya ay okay naman. Until recently ay nalaman nga niya tuwing nag-aaway silang mag-asawa ay sinasabi nitong Pernilla na ito na hiwalayan nga daw nitong si Philmar si Andi. At eto nga ang nag-encourage pa na magpatato ng 224 kung saan ang ibig sabihin ay today, tomorrow, and forever. Kita rin sa larawang ito na ayan nga at pareho silang nagpatato. At eto nga, nagpost pa itong si Pernilla sa kanyang Instagram na 224. Kaya sino namang partner ang hindi magagalit? Dahil nga, feeling ni Andi ay she is betrayed. Kaya nga nagpost siya sa kanyang Instagram ng ahas. Ayon kay Andi, gusto niya sanang maging tahimik lamang ang lahat at maging pribado. Pero hindi nga daw nagre-reply sa kanya si Pernilla tungkol sa ginawa nila nitong partner niyang si Alipayo. Kaya naman ay wala na siyang ginawa kundi i-post na lamang ito para nga magkaroon ng reaksyon sa site ng babae. At dito na nga binash ng binash ng netizens itong si Pernilla kung saan ay nagkaroon naman ito ng pagkakataon na i-explain ang kanyang sarili sa pangyayari. Dahil sa pangyayari ay nagpahayag na rin ng kanyang saloobin itong si Pernilla at ito ang kanyang sinabi: "I just don't understand why some people carry so much hate in their minds and bodies. I hope that if you ever make a hurtful comment, you can still sleep peacefully at night, knowing you've caused someone pain."
I'm still human. I still feel hurt. And when it's too much, it cuts deep. Ayon pa sa kanya. At in-encourage niya rin ang mga public na more compassionate and avoid passing judgment without understanding the full story. Ayon nga kay Pernilla, I hope you never become the reason someone cries themselves to sleep or question their worth, wondering why they weren't good enough. We're all going through something. Can we at least try to be kinder to one another? I mean no harm to others. If you will be kind to me, I assure you that I'll be kinder to you. Never judge someone without knowing the whole story. You may think you understand, but you don't. Ayon pa sa kanya. Pero kahit nag-post na ito ng kanyang side of story, ay talagang binatikos pa rin siya. Dahil sinasabi nilang, alam mo na nga nag-aaway ang mag-asawa at mag-partner. Bakit nakialam ka pa at talaga pang pinush mo na magkaroon kayo ng matching tattoo? Sino namang matinong kaibigan ang ganyan? Imbes na pag-ayusin ng mag-asawa, ikaw pa ang dahilan ng kanilang paglala ng kanilang sitwasyon. Siyempre, hindi nakaligtas si Philmar Alipayo sa pangungutya ng mga netizens. At sinasabing hindi ka na nga gwapo, sinakripisyo na nga ni Andi ang lahat-lahat, hindi ka na naawa sa mga anak mo, ang kapal ng mukha mo. Pero ayon nga dito kay Philmar ay tanggap niya ang lahat dahil yun ang totoo at hindi niya na kailangan pang magpaliwanag. Sabihin niyo na lahat ng masasakit tungkol sa akin, tatanggapin ko yun dahil yun lamang ang katotohanan. Ayon pa kay Philmar. Pero after ng few hours na bakbakan sa social media, ay sinabi din ni Andi na hindi daw nag-cheat sa kanya si Philmar. At nag-explain din si Alipayo tungkol dito. It all went too far, should have been handled in private. Ayon pa nga kay Philmar, ok na sana kami, okra kami, ayon pa sa Bisaya. After ng lahat ng nangyari, ay dumating ang grandparents na si veteran actress Rosemarie Gil at Eddie Mesa. At pinuntahan nila si Andi para bisitahin ito at ang kanyang mga anak at para na rin makapagbakasyon. At sinabi pa nga ni Andi sa kanyang post, Mama and Papa sa kanyang post. Kaya naman sa pagdalaw ng kanyang lola at lolo, walang iba kundi si Rosemarie Gil at Eddie Mesa, maraming natuwa dahil syempre ulila na sa ina at ama itong si Andi. Buti na lang nandyan ang lola at lolo para suportahan siya. At syempre marami na rin nakamiss kay Rosemarie Gil at Eddie Mesa na sikat na mga artista ng kanilang kapanahunan.
Sabi nga nila, walang pagsubok na hindi nasusolusyonan at makikita dito na happy lola at nagbabanding talaga sa kanilang mga apo at ganun din si Eddie Mesa at masaya silang nagbi-beach at kasama ang kanyang mga apo sa pool. Kaya maraming netizens ang nagsasabi, buti na lang nandyan ang lola at lolo. At makikita naman dito na nagbabanding si Andi kasama ang kanyang lola at lolo sa beach pool. Samantalang si Philmar ay pinatanggal niya na ang kanyang Tattoo 224 at pinapalitan na ito ayon sa mga reports. At sabi nga nila, sana next time ay maging sensitive na itong si Philmar sa nararamdaman ni Andi. At sana maging totoo ito at maging faithful. Kaya naman, wish pa rin nila ang the best para sa pamilya. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Sana ay wala ng cheating scandal pa sina Andi at Philmar at maging matiwasay na ang kanilang pagsasama. Hanggang sa muli, bye!